Oh, yung kwento mo.
Naloka ako after ng premiere night ng Video City. Siyempre may mga, oo, nung Tuesday sa SM Mega Mall.
Kailan lang 'to, 'di ba?
Siyempre, di ba, after ng, ano, may mga bisitang artista.
Oo.
Siyempre, may mga fans na papakuha, di ba?
Oo.
So, isang aktor na kilala rin sa pagsasayaw, tapos kasama niya isang kapatid niya rin na aktor na nagsasayaw din. So, lumabas sa sinehan, may mga mangilan-ngilang nagpapapicture.
Ah. Na nagpa-picture.
Pero hindi mo naman sasabihin dinubog siya or ano, di ba?
Oo.
Tapos yung baklang kasama nila, ewan ko kung handler ba yung parang hila na doon sa aktor, parang minamadali yung aktor na, sabi ko talaga doon sa mga producer na nandun, pati sa ibang press, bakit hila siya ng hila?
Eh, wala namang
As if naman pinagkakaguluhan. Di ba, iilan lang naman yung nagpapapicture.
Oo. Oo.
Sabi ko, na parang sobrang overprotective yung bading na yon, di ba? Hindi ko alam kung ano siya, kung baka kaibigan lang. Pero bakit super hila siya?
Hindi siya handler? Usually ganyan yung ibang handler, 'di ba, June, ang OA.
Ewan ko nga kung handler siya. Eh, sabi nga ni Tita Lolin, naku, no, dapat nga ma-appreciate ng mga artista, pati yung mga handler.
Oo.
Yung ibang mga alalay daw kasi handler, sila pa yung, daig pa yung mga artista, di ba?
Oo. Yeah. Yeah, feeling nila sikat na sikat yung inaalagaan nila.
Oo, di ba? Eh, mas masakit yung walang nagkakagulo, di ba?
Siya ba yung actor na nagkamali ako ng banggit ng pangalan?
Pero, sa totoo... Asa?
Nag-hi ako sa kanya?
Ah, yeah, yung kapatid niya, ay, mali ang pangalan, yung kapatid niya, tinawag mo ng pangalan niya.
<laughs> Yun ba yun? <laughs> Eh, ako nga tiga showbiz na nagkamali pa ako ng pangalan. <laughs>
Diba? Pero hindi naman, alam mo, hindi naman nagkakagulo or ano, parang ito yung istorya ng dalawang artista na, di ba yung Film Fest movie, yung ang dami-dami talagang gwardiya dun din sa mall, di ba?
Oo. Ah, oo.
Na talagang eh wala namang ano, wala namang nagkakagulo.
Oo. Walang tao, wala naman palang tao. <laughs> So, mas marami pa yung gwardiya kaysa sa tao.
Kakaloka, di ba? Oh, yung movie pinapalabas na sa Netflix, di ba?
Oo.
Oo. Pero yun, di ba? Pero eto, hulaan nyo na kung sino ano,
Sino dun? Magkapatid yun, eh.
hindi,
Pareho?
kasi ang ano nila, kasi ang pangalan nila at apelyido, parang pangalan din pag pinagsama mo yung initials, di ba? Parang pangalan din ng isang oo, parang pangalan din isang soft drinks, di ba?
Parang remote control. <laughs> Pangalan ng isang aktres.
Oo, di ba? Oo, di ba? Nako, oo.
'Di ba? <chuckles> Oh, 'di ba?
Ah, oo. Hindi, pero dalawang, ano, four letters sa may spelling ng pangalan ng actress.
Oo nga. Ay, isa pang papansin diyan, isa pang medyo
Hindi, pero hindi ko sinasabi yung aktor at saka yung kapatid niyang papansin or what.
Oo.
Yung humihila.
Yung humihila.
Talagang ano, naloka lang lahat na,
Eh, pero hindi inawat nung magkapatid?
ewan ko, siguro na, baka ano, baka na nagpahila na rin siya.
Pinabayaan din. <laughs> Iba kasi 'pag artista.
Pero di ba, nakakaloka, hindi naman nagkakagulo yung mga tao na sobrang dami.
Pero Jun, aminin mo, iba-iba yung
May mga ilang nagpapapicture, yes.
Oo.
Pero yung parang hila-hilahin mo na parang, hello?
Pero iba pa rin yata yung ano, yung trip na <coughs> hinihila mo yung artista, na tumatakbo kayo, akala mo may humahabol.
Sana kung meron, di ba?
<laughs>